Magluluto kami ng sinigang. So, try namin hanapin yung mga ingredients dito.
Para tayong dalawang tao.
Oo nga. Yan sila na nga lang nakikinood eh. Sila na nga lang nakikitingin eh, di ba?
Diba?
Nandito kami sa Ica Maxi.
Oh, blood
Oh, yan nga yun.
Oh, kung marunong ka na mag, ano to?
Gusto mo tikman? Dinuguan? Hindi.
Oo.
May iba siyang lasa.
Hindi, dugo to ng alin? Chicken?
Baboy.
Baboy? Kita mo, ang dami ng dinuguan dito. Ayan, ayan, oh. Ayan.
Ayan, hipon. Tignan mo, tignan mo. Ang mahal.
219.
Ang mahal.
Look, cook na eh, kung uncook.
Hindi ako makain yan. Mahal yan.
Scampi. Ang lalaki ng scallops niyo, oh my gosh.
Bakit? Maliliit lang ba dapat yan?
Sa amin, maliliit lang yan, eh, oh.
Eh, tignan mo naman yung presyo.
<laughs>
350. O, good luck naman. 69. O, yan nga yata yun. O, kung gusto mo mas makapal, iba pa yata yan. O, mas mura. Mas mura. 30 na lang.
Ang alin? Alin?
Yang mas makapal na ano, baboy.
Makapal na baboy. Ano ibig sabihin mas makapal na?
Mas makapal na yung laman, mas makapal.
Oo naman. Ito naman kasi puro buto.
O, di yan na lang.
<laughs> Oh.
O, mas mura, 30 lang. Dalawa?
Bakit? Isa lang? Kasi na to sa atin?
Eh, di ko, kunin mo na lang itong mas malaki, mas maano, mas mabigat.
Mas mabigat? Daming taba. Kailangan ipagkaluto natin to. Pasok natin sa freezer para lumutang yung taba.
Grabe, yung taba.
Sige, okay na to.
Masarap yan. Masarap yan pag may taba. Boring naman pag puro laman.
Game. Ito.
Ayan, paborito yan ni Lolo.
I-bake mo lang ito. Lagyan mo na lang ng salt and pepper and balsamic vinegar.
Bake?
Tapos i-bake mo siya. Ang sarap na ipakita mo lang ito. Toast mo lang ito. Ang sarap na
Pait yan eh.
I-blanch mo muna sandali.
Asa na yung ano, yung labanos? May labanos dito. Somewhere.
Ay, <laughs> ano ba yun? Edo?
Ay, hindi ko alam. Ay, oo nga.
Anong pangalan nito?
Ayun o.
Edo?
Yud at
Ito ba?
Koga?
Ito ba yun?
Baka nga gabi to.
Parang hindi. Hindi. Ito yung nandoon sa salad ni Jessica.
Oo. Iba yung lasa na hindi ko maintindihan.
Ito yun eh. Ito yan ka, oh. Ito yan siya. Ayan siya.
Hindi ko siya alam. I-google ko siya kung ano siya. Hindi ko siya alam.
Oh, di ba? Oh. Ginawa na nila para sa'yo.
Ito na yung labanos. Ayan, labanos yan.
Ang sarap nito. Luto na yung beef.
Hindi ko type din yan. <laughs> Lahat na lang hindi type.
Ang sarap nito sa salad.
<laughs>
Mamaya, lagay natin sa salad. Ano ba yung lagay mo sa salad?
Ganon.
Ano, hindi sa...
Sabagay, walang kabuhay-buhay yung salad natin.
Oo nga eh, lettuce. Ano pa ba? Ano bang binili mo? Lettuce?
Lettuce, tomato.
Tomato? Cucumber? Sabi mo, mahal pa ng cucumber mo.
Ayun lang. Yun lang yata. <laughs>
Tapos yung lettuce mo, dadalawang pirasong maliit pa, nakakalungkot.
Tapos sabi
Bigla na.
mo, diba yung barbecue?
Oo nga, pero yung salad mo, walang kabuhay-buhay. Lagyan naman natin, kumakain sila nito? Hindi.
Kumakain yan. Wala naman silang choice.
Hindi.
Yun lang yung pagkain sa bahay. Eh di wala silang choice.
Oo.
Ito yun, ito yun. Ano to, labanos. Naka, ano na. Nakahiwa na. Wala, walang, ayan, yan, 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 yan.
Ayan, ayan, maganda.
Nasa loob.
Akala ko may kuko. Kasi na talaga.
Masarap yan. Lahat na lang masarap. Nakapokus kaya to?
May luya ka?
Wala. Di tayo luya.
Mabilis ka bang gumamit ng luya?
Hindi.
Madadry ito sa'yo pag hindi ka mag...
Hindi, maliit lang.
Kaya nga, kaya ako nga tinatanong kung madalas kang gumamit ng luya. Kung hindi, <laughs> ito lang ang bibilhin ko, yung gagamitin ko lang. Dito. Putol kayo ng putol, ha?
That's the Asian way. Amoy muna bago bili.
Yeah, hindi yan ang squash. Hindi yan ang maganda. Hindi yan maganda.
Ah. Ayun lang. Ito lang yata ang meron kami.
Ay, hindi yan maganda. Ano yan eh?
Ah.
Yan yung squash soup yan eh. Yan yung ginagawang soup.
Ah. Ayun lang. Ayan, nakita na namin. Ayan, si Bok Choy. Ang mahal ah. 24 ah. Mahal ah.
Kainin mo pati ano.
Eh, ganun na nga. Halika na, bilhin na natin. Wala namang iba eh.
Flowers flower.
Wala. Sa ano pa yun? Sa Asian market.
Dalawang piraso. <laughs> Nakaiyak naman din.
Ganyan talaga. Sorry ka na lang. Ginto.
Eh, bukas na eh.
Ay, palitan natin.
Parang mas maganda ata ito. May tubig na yan.
Ay, ikaw na nga lang pumili.
Yikes. Hindi, hindi. Ito na, ito na, ito na.
Ayan na. Sige.
Sabaw.
Hermeline. Kaya to. Mahal ah. 79. Ah, per ano. Ang ganda.
Meron ka pang red pepper?
Ang ganda oh, purple.
Oo nga. Meron pa nga yellow.
Yan, free taste. Nung pumunta kami, nung nag-ano kami sa Iceland, yan ang ano nila, yogurt nila. Medyo maasim. Alin? Oo, oh, ayan, nakikita mo, nakasulat, lactose free. Tapos kung ano pa yung mga iba dyan.
Ganda ang pagkaka-presentation.
Oh. Ayan, nandyan siya lahat.
Tasty. Super smooth. Papansit ba ako? Paano tayo magpapansit?
Papansin?
Ang daming keso. Alam mo ba, number one stolen item in the grocery?
Hindi nga.
Cheese. In can.
Hindi nga.
Bakit pa sila pumipila? Ang dami nang nakabucket.
Ayan oh, ayan, iba-iba.
Ito, ang dami. Eh, ganun din ang price eh.
Hindi, ayan oh, tignan mo, mas mura. 2 for 69.
But that's not smoke.
Cured yan. Gravad cured.
Yeah, those are smoke.
Ito, smoke.
This one is smoke.
Ito,
150?
oo, 150 grams.
150? 50. Pareho lang.
O, kung gusto mo, ito, mas malaki.
Cute nga yan. Ayoko.
Ayan,
Laman ba yun sa tinapay?
ito mga ready-made na to, bibilin mo na lang, tapos ima-microwave mo na lang yan.
O, ayoko niyan. Ilang araw na yan.
Grabe ka!
Alin dyan? Alin dyan? Ah, ito?
Ano to?
Ayan yung Skagenröra, yung nilalagay mo siya sa sandwich.
Dun sa,
Yan yung dun sa ano, yung cake, yung smorgastorta. Yan yung laman.
pero pwede ko ba itong palaman dun sa cardboard na cracker?
Oh, pwede. Cardboard na cracker, no?
Sige, basahin mo kung, basahin exotic.
Kinekebre. Ito, yan. Yan yun. Yung ano mo.
Alin? Raw salmon?
Yung salmon mo na ano, na smoke.
Ah, ito, smoke.
Oo, yan. Yan yun.
Ay, ito ang bibilhin ko. Oh, sige.
Magkano yan? Mas mura nga yan eh.
Per each?
Mas mahal yun.
50?
Oh, 50.
Hindi, anong expiry? Basahin mo.
Ayun lang. 28.
August 28?
Oo. Ang bilis.
Maghanap ka ng mga September. Kaya kasi on sale eh.
Hindi. Yan ang presyo niyan.
Hindi mo siguro. Best before lang yan siguro.
Wala eh. Nakalagay.
Yun na yun, pinakamatagal.
Pare-pareho.
Yun ang pinakamatagal nila.
Baka ano, parehong batch to ng ano.
Sa Lunes.
Ay, oo, sige. Balik tayo ng...
Yan na lang bibigay ko sa asawa ko. Palaman niya sa cardboard cracker niya.
Ang sarap. Sigurado ka, mapapasok mo yan?
Oo.
Oh, sige. Ano na kasi? Crayfish season. Kaya may panic buying na ng crayfish.
Magkano yan? Magkano yan? Magkano yan?
Shit, ang mahal. Crafto. Wow, sarap. Ang mahal. Ang sarap. Per kilo. 400 tsaka 500 per kilo. Oh my God. Tada! Ayan, tapos na kami. <laughs> Tapos na kami. Sana maglasang sinigang. Yung sinigang.
Kahit ano pa yan, kakainin namin yan. Kombucha.
Ayan. Babayad na kami tapos. Luluto na kami mamaya.
Pa. Kanila na lang yung barbecue. Sama na tayo sa barbecue.